Napipilitan pa ring manatili sa mga evacuation centers ang ilang residente sa La Carlota City sa Negros dahil hindi pa rin humuhupa ang pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon. Kahapon, personal na binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga residente ng naturang lugar upang kumustahin ang kanilang kalagayan at mamahagi na rin ng family food packs.
Mga kababayan ko, eh, kami nandito, ako ay nakarating dito upang matignan para makita ko kung ano ba talaga ang sitwasyon na iba ang report na binabasa-basa lang at saka picture na binabasa-basa lang at yung makita ko ng sarili ko.
Pagkatapos nitong kumustahin ang mga evacuees, sumalang ang Pangulo sa situation briefing upang alamin ang sitwasyon ng bulkan at ng mga apektadong komunidad. Kabilang sa napag-usapan sa situation briefing ang pananatili ng mga evacuees sa eskwelahan na ginawang evacuation center. Dito inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Task Force Kanlaon at mga lokal na pamahalaan sa Negros na bumuo na ng plano para sa pagtatayo ng mga permanenteng evacuation centers. Pinatututukan din ng Pangulo ang pagbuo ng long-term o pangmatagalang plano at recovery gaya ng relokasyon para masigurong hindi na babalik ang mga lumikas na residente mula sa loob ng 4-kilometer danger zone.
We first have to get, that's why I think we need a task force specific to this. We still have to get the The no from the PHIVOLCS, kung sasabihin ano ba talagang area ang pwede pa, ano yung hindi na.
Plan, hazards. Ayun po. Yes po.
And I'm sure you have historical data anyway of Of the no of the volcano.
We have hazards map po. We have hazard map po.
Oh, yeah. So yun, we'll follow the hazard map and then we'll have to ask the locals saan yung gustong ilagay yung evacuation.
Meron na po yan.
Saan natin ililipat yung mga nasa loob ng 4 kilometers, eventually kailangan talaga ilipat eh.
Isa pa sa idinulog ng mga lokal na opisyal kay Pangulong Marcos ay ang pagkaubos ng kanilang mga Quick Response Fund.
Alright, oh sige, we'll work on the QRF, yung sa kung ano yung additional funding na magawa natin. Then we'll start doing the longer term planning. Oh, we will do hanggang nandyan pa to, nandito, di pa sila makauwi. Eh wala, we will just have to keep supporting everybody.
Nabatid na batay sa tala ng NDRRMC, umabot sa halos 10,000 mga individual ang nananatili sa mga evacuation centers sa Negros Island. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.